Oftentimes ay binabanggit natin na ang mga ex, pagka sila po ay nagdidesisyon ng breakup, hindi po yan 100%. Most of the time, may mga doubt at nasa around 50% pataas or I would say 80% ang mga decision making nila. Pero parating meron sa subconscious or inner mind nila kung saan sila po ay nagdududa sa kanilang naging desisyon or magiging desisyon. Kaya nga today ay pag-uusapan natin yung mga signs at mga laro, mga pinapakita at pinaparamdam ng ex mo kung sila po ay nagsisi, nagkaroon ng remorse sa kanilang naging desisyon. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, tumutulong po tayo, nagbibigay tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Itong pag-uusapan natin today mga kapapong ay napakahalaga. Especially kung nandun ka sa point kung saan hindi ka makapagdesisyon, naghahanap ka ng mga ilang senyales at naiipit ka sa mga tinatawag na breakup struggles. Disclaimer lang mga utol na ang maririnig natin ngayon ay hindi nangangahulugan na ang ex mo ay babalik na sa'yo. Sabi ko nga po sa mga videos natin, may mga stages po yan at may kailangan pa po tayong ayusin or i-work out. Pero ito po ay very very strong indications na ang ex mo ay nagsisi sa naging desisyon. First indication na ang ex mo ay nilalaro yung feelings, or let's say nagsisi nga po sa breakup, is kung gusto niya ng continuous connection mga utol. Yung halimbawang ang linaw-linaw ng breakup, pero pilit pa rin niyang ipapasok or ika-campaign yung friendship between the both of you. Ang malaking paliwanag dito po kasi, kung halimbawang kayo po ay decided sa breakup, natural, ang ex mo of course is hahayaan or tutulungan or even i-assist mo pa siya palabas ng pinto. At kung maririnig mo na siya po ay, let's say, aayusin yung kanyang buhay, lalayo sa'yo or hihiwalay, or even nga po magkakaroon ng no contact, syempre po makakaramdam ka ng relief dito. Isa ka sa mga unang magse-celebrate kung ikaw po yung dumper. Pero natural, hindi ka gagawa ng paraan para mag-connect kayong dalawa. Kahit sabihin na natin na napaka-friendly mo mga utol, ang ibig sabihin lang po nito ay meron ka pa ring attachment at special feelings towards your ex. Remember po mga kapatid, during the breakup, lahat ng dumper ay magkakaroon po sila ng tinatawag na emotional series, kung saan parang medyo magdududa sila sa naging desisyon. Kaya nga most of the ex mga utol, especially mga dumper, ay napaka-observant during the breakup. Ang iba naman dito, sinusubukang i-validate yung feelings nila. At yung karamihan, gumagamit nga po ng anger or hate. Kaya kung halimbawang ayaw bumitaw ng ex mo at sinasabi nga pong parang apektado or nagagalit pag kayo po ay nagpo-provide ng distance and space, which literally means ayaw nila ito, as a reaction, ayaw nilang bumitaw sa atin. Bine-breadcrumbs ka, sinasatellite, minomonitor, binabantayan ka. Ito po ay indikasyon na ang ex mo ay nagsisi at hindi nga sigurado sa naging breakup.
Remember, kung ayaw ng taong ito ang distance at space between the both of you, sino po ba ang tao na aayaw sa isang distance or space kung halimbawang kayo po ay nasa breakup? Di ba po, ang taong may nararamdamang feelings pa rin or interested pa rin po sa'yo kahit papaano? I'm not saying na siya po ay babalik na sa atin mga utol, pero it's a good sign na ang ex mo ay may nararamdamang special spot at attachment pa rin po sa atin. Number 2, gumagamit nga po ng galit mga utol na hanggang sa ngayon kalmado na, nagsorry ka na, or even lumipas na nga po yung mga ilang oras, panahon or weeks na kayo po ay break, pero init na init pa rin ang ex mo sa'yo, galit na galit. Mahahalata mo to, especially kung halimbawang napakababaw lang po ng pinanggalingan ng breakup. Tandaan po natin mga utol, kung kayo po ay naging magkarelasyon, I'm very sure na in the past, noong mga nakaraan ay napakarami nyo na pong pinagdaanan. Tapos ito sa isang pirasong platito or isang pirasong sardinas ay nag-away kayo mga kapatid. At ito po ay pilit niya talagang ini-insist, ginagamit, trying to crush at sinisira nga po yung emotions natin. Ito po ay isang laro na dapat po nating bantayan. Usually ginagamit nga po ng isang dumper, especially kung sila po ay doubt sa kanilang ginawa. It is a very, very special tool or coping mechanism kasi para masurvive mo yung breakup. Kaya sa mga tanong kung bakit galit na galit ang ex mo sa'yo mga utol, ito po ay based on doubt at attachment feelings na nararamdaman ng ex mo sa'yo. Dahil kung siya po ay talagang wala nang nararamdaman at okay na okay na sa ngayon, happy sa naging breakup, sa sinasabi nga po niyang ganon, hindi po yan magagalit. Susuportahan ka pa niyan papalabas ng pinto. Tama po ba? Third signs na dapat po nating tignan at bantayan mga utol is kung halimbawang all of a sudden ay masyadong naging exaggerated or naging social media person ang ex mo bigla-bigla. Masyadong active sa TikTok, masyadong active sa mga stories, at panay ang post at ang mga post na to ay extraordinary. Yung iba cryptic at nakikita mo talaga na obviously parang sa'yo talaga pinararating, isinusubo at pinapatama. Di kasi karaniwan na nasa breakup ka tapos kinabukasan nagboborakay. At biglang may mga unusual errands or escapades ang ex mo na talaga naman pinapakita niya talaga sa Facebook. Bulgar at literal na talagang pinaparamdam niya sa'yo na ang saya-saya niya at hindi po siya apektado sa breakup. Ito po ay nature kasi ng isang tao kung halimbawang deep inside, ikaw ay may hinanakit at pagsisisi nga po sa nangyari. Aware naman po ang karamihan na pagka breakup mga utol, talagang pride ang iiral sa mga ex natin. Kahit tayo, somehow meron yan eh. Kaya kadalasan during the breakup, hahanap talaga sila ng ego booster kung saan magra-rocket science po yung kanilang pride at na-validate nga po yung feelings nila. Since na sila po yung naging dumper at nagdesisyon ng breakup, nahihirapan silang gawin ito lalong-lalo na pag hindi ka humabol. Kaya ginagawa nila mga utol sa mga bagay na kontrolado nila tulad nga po ng Facebook kung saan pinapakita nila. Ang gusto nila kasi mangyari dito is i-pursue, habulin, or mag-react ka sa makikita mo or Literally, maapektuhan ka rin tulad nga po nila. Kasi naniniwala pa rin po ako, mga utol, at lagi kong sinasabi sa mga coaching session natin na ang ex mo pagkahalimbawang desidido talaga sa breakup yan, tulad ng binanggit ko earlier, talagang tutulungan at susuportahan ka pa niyan, mga utol, para makaget over ka. Pero kung napapansin mo na siya pa yung mga unang-unang nagpapahirap sa'yo at talagang dinudurog ka, mga utol, ito po ay signs na siya po ay nag-doubt sa kanyang naging desisyon. Parang ganito lang yan eh. For example, nagkausap kayo o nabalitaan niya na kayo nga po ay nahihirapan. Ang mga ex natin, mga utol, kung wala naman talagang galit sa'yo yan at gusto na nga po yung breakup sa inyong dalawa, syempre kahit papaano tutulungan ka niya, di-distance yan, tatahimik yan, hindi siya gagawa ng mga factor kung saan magti-trigger yung emotions mo. Pero kung gusto kanyang maapektuhan at gusto kanya talagang madurog dahil nga po siya ay nahihirapan at nagkakaroon ng mga struggles din, gagawa ng mga way yan, mga utol, para ikaw ay lalong mahirapan. Kaya nga binabanggit ko rin sa mga video natin, pag ikaw ay nakikita ng ex mo na nadudurog, nahihirapan, hindi kumakain, nangingitim yung mata at pumapayat, mga utol, somehow nagiging ego boost sa kanila to dahil ang pakiramdam nila na outgrow kanila. Sabi ko nga, pakiramdam na mas dominante sila, mga utol, makes them feel comfortable. Last but not the least na laro or game, pakiramdam na pinaparamdam ng ex mo sa'yo, mga utol, is kung halimbawang may mga importanteng bagay or gamit ka na talaga namang effectively or obviously hinohold nila. Alam mo kasi yung tipong walang time eh, yung talagang busy or malayo kayo for example, yun, masasabi natin na reasonable yun. Pero yung halimbawang simpleng pwede na lang iabot or ipakuha or ibigay, mga utol, ay talaga naman pong parang prisoner na hinahawakan nila, na nakakandado sa kanila, mga utol, at ayaw nilang ibigay sa'yo, na parang talagang iniiwas nilang iabot sa'yo, mga utol. Ito po ay signs na ang ex mo ay nagsisisi or doubt sa naging desisyon nila, mga utol. Kaya madalas ko pong ine-emphasize na ang mga gamit ay nagiging very symbolic during the breakup. Kaya you should keep an eye, mga utol, kung halimbawang ito po ay ginagawa ng ex mo sa'yo. Yung parang nagiging hostage yung mga gamit natin dahil kadalasan ng ex doon nakakaramdam ng mga emotional connection. Natatakot at naiisip kasi nila na pagka kinuha mo yung gamit mo, it will be the end of the world. At literal na baka hindi ka na kumontak sa kanila. Signs na ito po ay takot, signs na ito po ay doubt, signs na ito po ay nagsisisi, mga utol. Kaya lahat ng mga binanggit natin, although sinasabi ko nga earlier na hindi indikasyon ito na babalik na ang ex mo. Dahil sabi ko nga po, there will be stages na dapat pa po nating ayusin. Pero positibong senyales ito, mga utol, na ang ex mo ay attached pa rin, may feelings, at nagsisisi na nga po sa breakup. Kaya importanteng malaman pa rin po natin ito. Pero mas mabuting pag-aralan pa rin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po, PapongTV.